Good morning, good morning, good morning mga pare ko. At uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. At uh, yan nga, tapos na yung ating uh, trabaho. Araw ng Lunes, August four. At uh, tayo'y papauwi na sa Montreal. At uh, bakasyon na naman. Nakakamiss naman ng uh, magtrabaho dito. Hindi bali after one month, uh, babalik na naman ulit tayo dito. Kaya nakakamiss. Oh. Talagang ganyan pag mga napamahal na sa'yo yung, kaya, yung trabaho mo, eh talagang uh, nakakamiss. Kung pwede nga lang eh dire-diretso na hanggang uh, matapos yung kontrata eh. Matapos yung season. Kasi hanggang ano lang naman to eh, February. February tapos uh, dock, idadak itong barko two months. Uh, March, April. April magano na naman. Resume na naman. <clears throat> Ta, ewan ko lang kung Ano tayo, pag uh, sisipagin tayo na mag uh, duty sa kwan, pag dock, malapit lang daw naman sa Montreal eh. One hour uh, drive mula Montreal hanggang doon sa pag uh, anuan to, dock. Tignan natin kung may kwan. Kasi wala naman daw ginagawa eh. Pa duty duty lang, pag ba, ba, magbabantay, ganyan. Ganun lang daw ang uh, trabaho, sabi nila eh. <laughs> Di pa naman na, natin alam kung ano yung mga gagawin. So next time na ano, sabihan tayo na magjo-duty, eh, ano yun natin. Kasi doon lang naman sa kwan eh, nakadaong. Medyo maya-maya, mga kwan pa ang dar- darating to sa destinasyon niya, alas uh, two thirty. Doon pa lang tayo bababa, two thirty. At uh, naka ano na rin ako ng ticket ko, bus pauwi. At uh, yun nga, yung engineer ko, ihahatid daw ako doon sa terminal ng bus. Eh, okay naman. Buti na lang mabait yung uh, partner ko na engineer. Hello mga pare koy! At uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. At uh, nandito tayo sa Deck eight. At uh, yan oh, dito tayo sa harapan ngayon. At uh, naka ano na tayo. Maya-maya papauwi na tayo. Ayan oh, yung barko. Uh, ang lamig. Lakas ng hangin. Oh. Ay, may barko din doon sa kabila. Tingnan natin. Ano kayang ginagawa tong dalawang matanda? May barko din doon sa kabila oh.
Ayun. Nakikita ba? Maliwanag. Hindi yata tumatakbo. Saan na kaya ang Rimouski na dito? Malapit na tayo kasi ano na siya eh. Ah, ang ah, estimated ah, time ara- arrival na eh two thirty. Eh anong oras pa naman? one thirty pa lang. Ay twelve twelve forty. So may dalawang oras pa. Ah, umiikot-ikot tayo. Kasi ayan oh, yung siya nang galing oh. Yung dasdas niya umiikot. Oh. Ang lamig. Nasa ano siguro? Ah, fifteen degrees. Ang lakas pa ng hangin. Oh. Lalo na yung matanda oh, nagka-exercise. <clears throat> Ito dati inano na inano na namin to eh. Change oil. Ito nga rescue boat. Lumalabas na yung mga matatanda. May may ano na nakikitang ano dito. Ah, uh, well, will. <laughs> Wheels. Mga butanding, mga kwan. Paikot tayo, umiikot. Ayan oh. Doon siya galing. Oh, may mga barko din doon oh. Mayroon pa isa doon oh. Mayroon sa isa diyan. Iyon yung uh, ano niya, tambutso. Araw-araw kong uh, inaakyat yan. Hindi naman doon sa kwan, pero doon lang sa mis, medyo baba konti. Mga tapat na, uh, mga ganito kataas. Mga nasa third floor. Ay, third floor. Fifth floor. Nasa eighth floor tayo eh. Eighth deck. Ayun yung ano niya oh, usok niya.
Nakakatuwa naman. Dati pangarap ko lang na makasakay sa barko. Ngayon, ano na, nandito na. Kaya hindi mo masasabi talaga na nandi, hanggang doon na lang ang buhay. Ah, hindi natin alam yung talagang ah, kapalaran natin kung talagang uh, ipupursige mo. At ah, napakaswerte pa rin tayo dahil ah, natupad yung mga pangarap natin na sasakay ng sumakay ng barko. Biro mo, oh, nakapagtapos ako ng pag-aaral noon, nineteen ninety-seven. Ilang taon bago nakasakay. Pero pag sa Pilipinas to, wala na, hindi ka na ma- pwedeng makasakay kasi overage na. Pero dito, walang ah, walang ah, age discrimination. Walang kwan, ma- ma- mapababae, ma- mapalalaki ay parehas lang. Walang matanda, walang bata, pare-parehas. Men and women. Sabi nga niya daw sa kwan eh, are, e- are equal. Ayan oh. Biganye. Sarap. Abangan natin yung pagka ano niya doon sa Rimouski. Pag hindi tayo lalamigin kasi <laughs> ang lamig oh, tignan niyo naman yung matanda eh, talagang uh, nakakuan eh yung sa atin ano lang, sweatshirt.